So, yun guys, ang ganda. Oh. Ito yung ating, ano nga ito? Kalimutan ko na. Ito yung Syngonium guys. Ah, milk confetti. Ang ganda ng combination niya, oh. Meron din tayo ditong Burle Marx. Maganda rin yung mga variegation, oh. Ayan. Tapos meron din tayo mga nakatagong propagated na enjoyed pothos doon. At ito yung mga mother plant ko ng milk confetti. So, yan. Wala pang pang-propagate guys. Wala pa. Wala pa siya mga ugat. Ito yung ating pothos din. Neon heart, neon pothos yan. So, yan. Marami tayong mga halaman dito. Sinabit-sabit ko lang. Meron akong Peru. Ayan, yung mga Peru ko. Ayan. So, dito ako guys nagtatanim ngayon sa ating secret garden. So, medyo masukal na guys. <laughs> Hindi ko na asikaso. Gawa nga nung ating mga puppies na ini-out. O, meron tayo ditong caladium. At ito mga propagate na, oh. Yung ating neon heart leaf. O, mga propagate na yan. Dito ko na rin guys nilagay yung aking syngonium. Ayan, hayaan ko lang sila dyan mag-lash. So, pagdating ng oras na available ako, magko-propagate na lang ako. Yan o. Gapangan na sila dyan. So, yun. Kita nyo naman, oh. Medyo masukal. Ayusin ko yan pag nag-rest day ako. So, yun lang guys ang update sa aking halamanan. Guys, welcome back to our YouTube channel. So guys, yun. Bali, start na ulit ako magtanim. Ito yung aking mga prinopagate na Burle Marx, oh. Oh, ang gaganda ng variegation niya. So, yan. Dalawang paso yan. <laughs> Tumigil tayo guys sa pag-vlog at saka sa paghahalaman kasi nga sobrang init ng panahon. So, yan. Nakarecover na tayo. Nag-uulan na. Ganda, no? So, mga susunod na araw, pour out na yan. Ay, ang ganda. Nakakatuwa. So, guys, hindi ako tumigil talaga sa paghahalaman. Naglaylo lang tayo kasi sobrang init nga ng panahon. So, ayan. Ito, meron tayo ditong Mexicanum. Tapos, meron din tayong, ba't ganun nginat-ngat? Ayan, prinopa ko na rin yung aking, ano nga ito? Yan, yung aking manjula. So, yan. Meron din tayo ditong enjoy.
So, yun guys, bali, wala na kasi tayong halaman na dun sa likod. So, kung saan man may space, dun ako nagtatanim ng halaman. Yun nga, walang makapagpigil sa pagtatanim natin. At, naku, nahirapan ako magpatubo guys ng bougainvillea. You know. Meron naman ako mga nabuhay pero konti lang. Meron din tayo dito ng propagate na syngonium. Yan. Yan, mga bagong propagated natin. Okay, si Maki oh. Maki, halika dito. Maki boy. Tatago siya. Maki!